Meron naman ang sinasamba si Maria. Meron sumasamba sa mga rebulto. Eh, Diyos ba yung mga yon? 17:29 ng Gawa. Basahin natin.
Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos, ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto o ng pilak o ng bato na inukit ng kabihasnan at katalinuhan ng tao.
Eh, hindi nga natin dapat isipin may pagka-Diyos doon sa bato, pilak, ginto, kahoy na inukit ng tao, yung mga rebulto. Sinasamba nila yun eh. Paano mo sasabihin ang sinasamba natin eh isang Diyos lang? Eh mali yun eh, sabi ni Pablo eh. Hindi natin dapat isipin ang pagka-Diyos ay gaya ng ginto, pilak, bato na inukit ng kabihasnan ng tao. Bawal ng Diyos yan. 5:7 ng Deuteronomio. Basahin natin.
Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos, na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak, sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapopoot sa akin.
Eh, sabi ng Diyos eh, huwag mo yuyukuran yung ginawang mga larawang inanyuan na yan, huwag kang yuyukod sa kanila. Eh yan eh, bawal po ng Diyos yan eh, mga kababayan. Kinalulungkot kong sabihin ito, pero ito'y nasa Biblia at natutuwa ako kung makikinig kayo sa harap ng Diyos, sa kanyang salita. Pero kung magagalit kayo, bahala na kayo. Tutal, di naman tayo magkamag-anak eh. Pero kahit hindi tayo magkamag-anak, magalit kayo sa akin, narinig nyo yung totoo, malay nyo isang araw magising ang isip.